Kylie Padilla, hiwalay na sa non-showbiz boyfriend. Kamakailan, naglabasan ang mga balita na diumano'y hiwalay na si Kylie Padilla sa kanyang jowang tattoo artist. Ayon sa mga chismis, ang kanilang paghihiwalay ay dulot ng tinatawag na irreconcilable differences o mga hindi pagkakaunawaan na tila hindi na maayos pa. Sa kabila ng mga usaping ito, may mga lumabas na detalye na nagbigay daan sa mas malalim na pagsusuri sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Isa sa mga patunay na maaaring may katotohanan ang mga balita ay ang tila pagkawala ng anumang public interaction sa social media hinggil sa kanilang relasyon. Matapos ang mga sightings na nagkakasama pa sila sa mga paglalakbay sa ibang bansa at paminsan-minsan na pagpunta sa mall, nagkaroon ng mga ulat na wala nang makikitang updates o posts tungkol sa kanilang pagsasama. Ang ganitong senaryo ay nagbigay daan sa mga spekulasyon na maaaring totoong nagkahiwalay na nga sila. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang sources, ang pag-aakala ng irreconcilable differences bilang dahilan ng kanilang hiwalayan ay hindi basta-basta. Ang term na ito ay karaniwang ginagamit kapag ang dalawang tao sa isang relasyon ay hindi na maayos ang kanilang mga pag-aaway o hindi na nagkakasundong mabuti sa mahahalagang aspeto ng kanilang buhay, kaya't mas mabuti nang maghiwalay na lang. Sa kaso ni Kylie at ng kanyang jowang tattoo artist, maaaring ito ang naging sanhi ng kanilang hindi pagkakasunduan. Noong nakaraang buwan, sa isang panayam kay Boy Abunda, tahasang inamin ni Kylie na siya ay may karelasyon na hindi mula sa showbiz. Ang mga pahayag na ito ay nagbigay linaw na siya ay nasa isang relasyon na may taong hindi kilala sa industriya. Sa kabila nito, wala pang tiyak na pahayag mula sa aktres ukol sa tunay na estado ng kanilang relasyon ngayon. Ang hindi pag-update ng kanilang social media accounts hinggil sa kanilang relasyon ay tila isa sa mga palatandaan na may pinagdaraanan silang problema. Sa panahon ngayon, ang social media ay isang mahalagang aspeto ng buhay ng mga sikat na personalidad, at ang hindi pagpapakita ng anumang aktibidad o update tungkol sa kanilang partner ay maaaring magpahiwatig ng pagbabago sa kanilang relasyon. Dagdag pa rito, ang mga panibagong balita na nagpapakita ng pag-usad ng buhay ni Kylie sa mga nakaraang linggo ay tila nagpapakitang siya ay patuloy na nagpapokus sa kanyang career at personal na buhay. Ang kanyang mga recent activities at public appearances ay nagbibigay diin na siya ay naglalakbay patungo sa bagong yugto ng kanyang buhay, na maaaring isang indikasyon na ang kanyang relasyon sa jowang tattoo artist ay dumaan sa isang malaking pagsubok. Habang ang mga spekulasyon at chismis ay patuloy na umiikot, ang tunay na detalye ng kanilang relasyon ay nananatiling isang misteryo sa publiko.
Ang mga detalye ukol sa kanilang hiwalayan ay maaari pang magbago, kaya't makakabuting maghintay ng opisyal na pahayag mula sa parehong partido bago gumawa ng anumang konklusyon. Sa kasalukuyan, ang mga tagahanga at tagasubaybay ni Kylie Padilla ay patuloy na umaasa na siya ay magiging maayos at matagumpay sa anumang desisyon na kanyang gagawin sa kanyang personal na buhay. Ang bawat aspeto ng kanyang buhay, mula sa kanyang career hanggang sa kanyang relasyon, ay patuloy na sinusubaybayan ng publiko, kaya't ang anumang pagbabago ay tiyak na magiging malaking usapin. Sa huli, ang importante ay ang kaligayahan at kapakanan ng bawat isa. Sa gitna ng lahat ng ito, mahalaga na maging mahinahon at magkaroon ng pag-unawa sa mga pinagdadaanan ng isang tao, lalo na kung ito ay isang sikat na personalidad na laging nasa ilalim ng mata ng publiko. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!